At dahil monetized na tayo sa in-stream ads mga beshiwak ko ay lalo pang na-boost at lumakas ang ating fighting spirit. Kaya nagkaroon ulit tayo ng lakas ng loob para gumawa ng pangmalakasang video.
Sana all.
Kaya naman dali-dali na akong pumunta sa aluminum shop ng aking boss manager Amo. Dito lang yan sa La Paluna, Apayao, Pilipinas kong mahal. Gagawa nga pala tayo ng aquarium for today's video. Tamuyog, blablag lang tamok niya. Bakla-bakla kada gwardya. Ay, hindi, may talent din akong tinatago mga bes. Ay.
Sana all.
<laughs> Nakapagkat na nga rin pala ako ng mga glass dito mga beshiwak ko. Talang obra akong tagipagket. Ang gamit ko nga palang salamin dito mga beshiwak ko ay clear. Nakikita nyo naman clear. Mas clear pa sa mukha ko ay. <laughs> At mga beshiwak ko, one short po ang kapal niya. Mas makapal pa yung aking rupa ay. <laughs> One fourth pala mga beshiwak ko, one short nga. Tilad na watantalabtab ko nga talaga. Naglagay nga pala ako ng scotch tape dito mga beshiwak ko para hindi maghiwalay. O kayo kung nagngangabit na kayo maghiwalay ng jowa mo, maglagay ka ng scotch tape sa pagmamahalan nyo. Ay. <laughs> Pait. Nung naipatong ko na nga yung glass mga beshiwak ko ay naglagay ulit ako ng sealant na clear sa mga dulo-dulo nito. Ay hindi, sa mga kanto-kanto pala. Tilad na nga tamtalabtabok na talaga. Naglalagay talaga kami ng sealant dito sa kanto-kanto nito mga beshiwak ko para mas lalong lumakas at tumibay. Hindi gaya ng relasyon nyo na green naman kailangan roden nagsinakay pa. Ay.
Gago!
<laughs> Paulit-ulit lang tong process nito mga beshiwak ko, kaya magbigay pugay at pasasalamat muna tayo sa mga content creator na tumulong, sumuporta at gumabay sa akin para ma-monetize. Mega love shout out kay Sir Kelly Legman Kengay. Hmm, pero may nagimas na kita lulutom sir, makapakatay. Shout out kay Probinsyano ako pareng Boy Panaltaak Kapitan. Urehan na nga barangay ket sir ken na makigadol lang ay. <laughs> Ang matindi mga beshiwak ko, ang lain na pa kano di gurgurong iti partin niyo. <laughs> Shout out kay Densyo P T V. Nagmayati pa nagbo-voice over ng mga beshiwak ko agkakarime. At syempre hindi mawawala ang ating todo suporta na ka five nine. Shout out kay Boy Bagkat Vlog. Kahit malalaki na silang mga content creator mga beshiwak ko, hindi nila ini-ignore yung mga message ko. Kaya mega love, mega love shout out sa inyo mga sir.
Sana all.
At sakto nga yan mga beshiwak ko, patapos na ang ating aquarium. Pero teka muna, wait mga beshiwak ko, dahil sa panonood, pagre-react, pagko-comment at lalong-lalo na sa pag-share nyo, heto na pala yung mga lugar na inabot ng ating mga video. Shout out po kay Farms Agduma from Batac City. Shout out kay Christy Honab Paray from Cabugao, Apayao. Shout out po kay Ma'am Marisa Igarta from Claveria, Cagayan. Mega love shout out po kay Papa Jess T V from Ilocos Sur. Pakivisit po yung page niya mga beshiwaknes ko. Shout out kay Rapi Peña from Turod Luna, Apayao, Pilipinas kong mahal. Sa mga hindi ko po nabanggit, bukas po ulit. So hanggang dito na lang. Pero teka muna, wait. Kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow, like at comment. At kung nagustuhan nyo po itong video na to, huwag kakalimutang i-share. Salamat po sa panonood. See you next video. Babush!
Nagbayad nga talaga umay agpapaanawa dito shop ni boss ko. Pamerienda pay ay. <laughs>